Europe tour ba ang hanap mo ngunit kulang ka sa budget? Abay, X na agad yan dahil may alam akong swak na swak sa budget, visa-free at malapit lang sa inyo. Oo, tama ang narinig mo, kaya tara, atin nang i-explore ang Ancient Rome dito sa Pilipinas. Sa nakaraang episode ng ating Bamban tarlac Solo Ride Adventure ay ating nadaanan ang nakamamanghang tulay ng Bamban at ang napakaastig nitong arkitektura. Atin ring dinalaw ang sikat na farm sa isang talampas o bundok na kung tawagin ay Bella Montana Farm. Dito ay matatanaw ang majestic view ng Mount Arayat at ng Clark International Airport. Sa videong ito, atin namang dadalawin ang isa sa mga dinarayong lugar ngayon sa Central Luzon, ang Ancient Rome-inspired structure, at susubukan din nating puntahan ang malawak na New Clark City na matatagpuan sa bayan ng Capas, Tarlac.
So ito, papunta na tayo sa New Clark City. Naalam na natin yung alternate route. Ulan na ata yun, no? Yung mga bundok doon.
Kaya samahan niyo ako muli sa part 2 ng ating Bamban tarlac Solo Ride Adventure. Let's go! Pagkagaling ko nga sa Bella Montana Farm ay agad akong tumuloy sa aking next destination.
Alright. Next stop, punta tayo sa Goshen Hotel and Resort. Hindi ko alam kung tama. Ang ganda dito. Ang daming mga akasya, oh. Mahampat na pamanlutang. Hindi ko ba malambasahin. Ganda dito. Lubak-lubak, bako-bako. Time check. It's 12. Wala, 1:05 na pala ng hapon. Target time natin na makauwi is 3. Sana matapos natin na puntahan lahat yung iba. Turn left tayo dito. Mas maganda palang daanan dito kaysa sa kabila kanina. Sabi ko kasi magigising ako ng maaga. Nagising naman ako ng maaga kaso na oras na ako umalis. Kaya inabutan na ako ng lunch dito. Alright. So, andito na. Goshen, this way. So, pasok tayo. Pasok tayo sa Goshen. Turn straight ahead. Ito rin. Goshen.
Lord, huwag kang umulan. Ayan. Ito na tayo. Ito ba yun? Casa de la Cruz. So, Goshen Resort and Hotel. Afternoon, sir.
Yun po.
Kano po entrance dito?
Pasya lang kayo.
Ah.
150 per head.
Saan magbabayad, sir?
Reception, pero wait lang po sir, bibigyan ko siya ng stand.
Ah, okay. So, nandito na tayo sa Goshen. Tagal na nating binabalak dito pumunta nung nasa private school pa ako, eh, balak ko lang pumunta dito. Ang ganda ng mga structures nila dito, oh. Parang ginaya talaga sa ibang bansa. So, may guard dito sa gate. Papakita natin tong nasa arm.
Continue straight, then turn right.
Entrance. Haba pala ng haba ng entrance na ito, ah.
Take the next right, then your destination will be on the right.
Alright. Hindi ko alam kung saan tayo magpa-park. Pick up and drop off only, no parking. So, saan tayo magpa-park? Dito? Wow! Ito yung building. Saan kaya yung parking dito? Saan yung parking?
Your destination is on the right.
Parking, parking. Layo ng parking nila. Parking A and B. Huwag kang uulan, Lord. Ah, ito. Parking nila.
Ito Ang Goshen Resort and Hotel. Matatagpuan ito sa tahimik na bahagi ng Bamban, Tarlac at lugar na hindi pa gaanong napupuntahan ng maraming tao. Nakatayo ito sa maberde at scenic spot ng bayan at accessible ito sa anumang uri ng sasakyan. Nakilala ang pasyalang ito dahil sa mala Rome-inspired architecture nito gaya ng The Colosseum na matatagpuan sa may Rome, Italy. Binuksan ang pasyalang ito noong huling bahagi ng 2017 at agad namang nakahikayat ng maraming turista. Expectation versus reality. Due to the power of social media and enhanced editing skills of netizens, the place seems a huge one in what you see on your phones, but literally, it's not. Maaaring nagmumukhang engrande at napakalaki ng Goshen Resort sa mga larawang nakikita mo, ngunit kapag nakita mo ito ng personal, ay hindi naman ito ganoon kalaki at kalawak. Ngunit, hindi naman ito ganoon kasikip. Sakto lang para sa mga dumarayong mga turista, maliban na lamang siguro tuwing peak seasons. Kaya naman para masiguradong masulit ang paglalakbay papunta dito, siguraduhin sa weekdays ka pumunta at nakaredy na ang mga kamera at poses mo. May mga hagdan din dito na siyang kokompleto sa mga Instagrammable shots mo at bubusog sa memory card ng cellphone mo. Maganda ang ambience ng lugar dahil kapag inakyat mo ang ilang istruktura ay matatanaw ang maberdeng kapaligiran at ang 360 degrees view ng lugar. May mga swimming pools din sila rito, stores at restaurants. Hindi ko na natanong updated rates nila kaya sa mga magtatanong, pakisearch na lang po sa official social media pages nila. Gayunpaman, ang Rome-inspired theme ng lugar ay talaga namang worth it. Pero disclaimer, huwag umasa sa isang replika ng Colosseum na kasing laki at kasing epiko ng original nito. Sabi nga nila, limit your expectation sa mga ganitong bagay. Ating ipagpasalamat dahil may mga investors na nagsumikap sa pagtatayo ng lugar na ito para atin ding maranasan kung ano ang pakiramdam ng nasa Rome, Italy. Sadyang ang napakaganda ng lugar na ito at ramdam na ramdam mo ang vibes ng Rome, Italy. Mas maganda pa siguro ang view nito lalo na kapag dapit hapon dahil sa epekto ng mga ilaw ng mga estrukturang nakapalibot dito.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I Be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Pagkatapos ko dito ay agad kong hinanap sa Google Map ang daan palabas dahil tiyak na nakalimutan ko na agad ang mga daan ng aking pinasok dahil sa pagkakamangha ko sa lugar na ito.
Okay. So, paalis na tayo dito sa Goshen. Next, punta tayo kay Your Honor. Sa bahay ni Your Honor. Mayor. Hindi, joke lang. Punta tayo sa munisipyo ng Bamban.
Akin ring susubukan na daanan ang munisipyo ng Bamban at aking isusunod ang New Clark City na matatagpuan sa bayan ng Capas, Tarlac.
Welcome to Bamban. Okay, diretsuhan lang daw natin to, mga 5 minutes. 5 minute drive. Tingnan nga natin yung munisipyo ng Bamban. Ako curious ako eh. Alright, ito na tayo. Welcome to the municipality of Bamban, Tarlac. Pa-picture tayo dito. Bamban Municipal Compound. Try nating magpa-drone shot dito. Baka pwede. Baka lang naman. Baka pwede. Kaso walang parking. Walang parking. Init. Picture lang tayo. Pa-picture na lang tayo. Konti. Saglit lang.
So, dinaanan lang natin yung munisipyo ng Bamban. Ang daming ang building sa likod ng munisipyo nila. Hindi naman tayo sa nangingimasok sa politiko, no? Pero curious lang ako. Totoo nga pala, ang daming building doon. Yun pala yung tinatawag nilang Philippine Offshore or Pogo Houses. So, 10 minutes bago tayo makarating sa New Clark City. Hindi po siya sa Pampanga matatagpuan ng New Clark City. Matatagpuan po siya sa bahagi ng between Capas or Bamban din siguro. Hindi ko sure. Kailangan umikot. So dapat may toll gate. Wrong. Mali. So ito, papunta na tayo sa New Clark City. Naalam na natin yung alternate route. Diyos ko, tinuturo ako dun sa expressway kanina. Parang na-excite ako dun sa New Clark City. Ano kaya ito? Ang ganda. Parang uulan na. 12 minutes bago natin marating ang New Clark City. Saan ba ako uwi? Kina misis o sa bahay namin? Ewan ko. Bahala na mamaya. Nga pala, ito yung first ride ko after ng kasal namin ng aking asawa. Buti pinayagan ako eh. Mamakaawa ako kagabi. Muntik na akong umiyak kasi halos ayaw niya akong payagan. Kaya super thank you sa asawa ko. Susunod, backride na ulit kita after ng trabaho mo dyan. Taste-taste ka muna. Mukhang nakatapat pa naman doon yung makapal na ulap ah. Yan na yung ulan. Lord. Wag muna, Lord. Puntahan ko lang, pasyalan ko lang saglit. 9 minutes. Lapit na. Sana hindi pa bumagsak yung ulan.
Sa aking paglalakbay patungo sa New Clark City ay may hindi ako inasahan na pangyayari.
New Clark City, 1 kilometer.
Nakasalubong ko sa daan ang napakalakas na ulan at ilang minuto rin akong sumilong sa isang waiting shed.
Kilometer na lang.
At dahil hapon na, hindi na ako tumuloy dahil may obligasyon pa akong gagawin. At ito, ang susunduin ko ang aking misis sa trabaho niya sa Pangasinan.
At pauwi na tayo. Sayang, di natin napuntahan yung New Clark City. Lakas kasi ng ulan doon eh. Ganda ng daan din dito ah. So ang daan na ito ay yung Lubigan Barangay Road. Kukonekta ito sa bayan ng San Jose. Nakadaan na rin tayo sa San Jose nung pumunta tayo sa may Sitio Baag at saka sa Monasterio de Tarlac. Bali, dalawang beses na tayong nakadaan doon sa may San Jose. Yan, oh, ito na. Welcome to San Jose, Tarlac. So, iikot lang tayo dito tapos labas na tayo ng Mayantoc at Camiling. Tapos, diretso tayo kina Mrs. sa bahay nila. Doon na lang ako uwi sa may Urbiztondo, Pangasinan. Bale, ang estimated time of arrival is 1 hour and 27 minutes. Pero siguro kakayanin natin to ng 1 hour and 10 minutes. 1 hour and 23 minutes. Time check, it's 3:52 in the afternoon. Sorry, misis ko, hindi na kita masusundo sa trabaho mo. Alanganin na ata. Nang oras na, alas 4 na.
Hindi ko man narating ang isa sa mga lugar na gusto kong makita ng personal, nagpapasalamat pa rin ako dahil ligtas at ginabayan ako ng Diyos sa aking paglalakbay. Hanggang dito na lamang ang videong ito. Ito po ang inyong Sirpogi ng ELYU na nagsasabing earn, travel and chill. Maraming salamat sa panonood at see you ulit sa ating next video. Paalam!